Totoo po. And I wanted to give it a try po kasi.
Ah.
Kasi ako po yung unang nagkagusto sa kanya. Ako yung nag-pursue sa kanya.
Tapos nung nandyan na,
Tapos nung nandyan na, parang
Pag ganun na.
Hindi ka ready.
Pag ganun.
yung natigil na yung chase na
Nag-iba na.
opo. Kasi ang tagal ko siyang inintay, ang tagal ko siyang minahal.
nararamdaman.
And then nung kami na, parang
Hindi pala ganun kamahal.
hindi pala same level yung love namin.
Hindi na. Kasi dati intense eh. Hindi naman, sabi mo nga, di ba, first time mong gumawa ng ganun sa Facebook dahil ganun mo siya kagusto.
Opo.
Ano masasabi mo doon, Ryan?
Kaya po I felt like a trial card. Parang yun. Gusto niyo lang parang
Pakiulit! Aminin mo, hindi natin naintindihan agad, di ba?
Oh, you felt like a
Pakiulit. You felt like
a trial card. Trial card. Para kasi
trial card. Kasi ang rinig ko, I felt like a triathlon ang rinig ko. <laughs> Trial card!
trial card.
Pero hindi po ganun yung naramdaman ko sa kanya dati. Kasi hindi ko naman po siya ipopursue kung hindi ko po siya totoong mahal. It's just one day I woke up and hindi ko na siya ma-imagine sa future ko.
Yeah.
Abe, pero di ba sinabi mo, tinry mo naman eh.
Oh, that is so painful.
So pang ilang taon na kayo noon sa MU or ilang days na yung relasyon nyo nung kayo na, nung naramdaman mo talagang wala talaga?
Yes po.
Hindi, bago pa daw niya sagutin.
Bago pa sagutin.
Di ba naramdaman mo na?
Bago pa niya sagutin.
Hindi, di ba tinry mo eh? Ano yung parang, ay hindi talaga?
Ah.
Kapag po nung nagagalit siya, hindi ko po gusto kasi yung coping mechanism niya po pag nagagalit.
Ano ba?
So, nag-ano po siya sa Twitter, ganun. And naha-hurt po ako dun sa mga nakikita ko.
Ah. Masakit na salita.
Yes po.
Baka kasi wala ka ng damdamin sa kanya kaya naiinis ka na nun. Kasi kung mahal na mahal mo yung tao, nung panahon...
Hindi po kasi kung mahal nyo naman po yung isang tao, bakit nyo kailangang saktan in social media?
Sinaktan ka niya?
Through words.
Social media. Social media.
Ay,
Parang,
Nagtitweet.
Ah, doon siya
nagpo-post ka ng hindi magaganda.
Oh,
sabi ko po sa kanya selfish.
nagsasabi.
Kasi yung kwento po nun kasi for 2 years, 2 years po ako bago nakamove on sa kanya. So for 2 years, three times po ako nag-ask for a conversation kasi nga po, parang she left more questions than answers. I wanted to talk to her lang para makamove on kasi I was very sure to myself na yung conversation na yun yung kailangan ko para makamove on. Hindi po.
Nag-post ka nung wala na kayo.
Apo.
Ah, nung wala na pala kayo eh. Kala ko naman kaya ka na-hurt dahil ginagawa niya during the time na wala naman na pala kayo nun.
nung during MU po, kapag off po kami, meron din po siyang mga konting parinig.
parinig.
Ganun po.
Ah, talakera ka sa Twitter.
Opo. <laughs> Kasi po nung after po ng relationship namin, parang I wanted to catch her attention para kausapin ako.
Hindi, MU pa lang. MU pa lang daw may ganun ka na.
Para po
O, hinarap niya, sabi niya, ano ba sinasabi ko?
Sinasabi ko eh.
Sabi niya gano'n. Kitang-kita ko yung, oh.
Ah, so nung nag-break kayo, hindi ka na niya kinausap.
Opo. Parang gusto ko lang po ng accountability na kausapin mo man lang ako ng 1 hour kasi ang reason niya po nun, kasi sabi niya, uncomfortable daw po siya makapag-usap sa akin.
Kaya sa social media ka nagsalita.
Parang sabi ko, what is 1 hour of your discomfort sa 2 years na suffering ko because of you?
Oh, yeah. Sabi nga ni Piolo, I deserve an explanation.
Ah!
Di ba?
Yes.
For me naman po, in my defense, <laughs> kapag tapos na, tapos na. Kasi during our, nung bago po kami mag-break, nung April 24, nag-uusap lang kami. And space lang yung hinihingi ko. Siya yung nag-push na, makipag-break ka na ba? Sige, makipag-break ka.
Ah, hindi pumapayag yung mukha ni Ryan.
Parang nagre-react si Ryan dito eh.
Oh, sayang, oh.
Hindi po kasi nung day na
Kung nakita mo yung ganun,
Oo, iba.
yung day po na yung nakapaghiwalay siya, sabi, ano po, nag-good morning ako, tapos hapon na wala pa. <laughs> Tapos, sabi ko, "Do we have a problem?"
Na good evening naman.
Sabi niya, wala. Tapos nag-usap po kami ng patuloy-tuloy, meron naman pala. Parang sabi niya, I am not enough for her daw, ganyan. Yun.
okay kayo ngayon? Hindi.
Okay po kami.
Pero marami kayong unresolved issues.
Yes po.
Ah.
Kasi nga po, never po kami nag-usap. Never niya pong binigay sa akin yung accountability na gusto ko from her.
Na yun ang bubog mo sa kanya ngayon.
Yes po.
Closure.
Oh.
Proper closure.
Ito po, <laughs> proper closure.
Ha?
Parang ito na po yun, yung
Siguro yung kayo lang dalawa, para lang ma-at peace na si Ryan.
Eh kasi kung silang dalawa lang, wala namang audience yun.
<laughs>
<laughs> Kung silang dalawa, di wala tayong guest ngayon, di ba? Actually, pabor to. Maraming salamat sa inyo.